Ipinasilip ng tenth Infantry, Agila Division Philippine Army ang kanilang tenth I D Demonstration Farm na tahanan ng pagsasanay ng mga sundalo, former rebels at maging ng civilian communities patungkol sa agrikultura. Layo ng Demo Farm na mapahalagahan ang konsepto ng food security at food production. Narito ang report. Ang sundalo, tagapagtanggol ng bayan, daladalay armas, umulan mat umaraw. Pero alam niyo ba na sa likod ng pangunahing gampanin nito ng mga sundalo ay mga agriculture lovers din sila? Sa one hundred five ektaryang kabuuhang sukat ng tenth Infantry Agila Division Philippine Army sa Barangay Tuburan, Mawab, Davao de Oro, six hundred square meters nito ay nakalaan para sa tinatawag na tenth I D Demonstration Farm.
Ang benefits ng mga organic na pinapakain is uh, mura or uh, hindi mo na kailangan gumastos para mag ano magpakain ng manok. Hindi ma uh, less expenses, at the same time mas madali lang i-produce.
Mula twenty twenty, nakatutok ng maigi si Private First Class Jefone Sanchez sa pag-aalaga ng mga manok sa farm. Hands-on sa paggawa ng mga pinapakain sa mga alagang heritage chicken gaya ng Black Australorp, Shamo at Rhode Island.
Organic uh, breeding ito. So hindi tayo bumibili ng mga feeds na binibenta or mga feeds na commercial sapagkat uh, gumagawa tayo ng pakain sa manok gaya ng mga raw materials dito sa T I D, yung mga niyog, uh, kasaba at saka mga cornmeal. Yun ang ginagawa natin alternate as organic na chicken na pinoproduce natin.
Ipinasilip din ni P F C Sanchez ang mga napoproduce at nabebenta nilang chicken eggs.
Yung uh, brown egg natin. So ito yung most healthy na itlog kasi organic uh, produce ito dito sa farm ng T I D C D T.
Oh.
So marami talagang bumibili nito.
May mga bumibili pa rin ba dito sir ng
Uh, uh, usually kulang na kulang yung itlog natin kasi maraming uh, ano nagpa-preserve at bubinta. Yung one tray ng puti na itlog is two twenty to two thirty.
Oh.
Samantalang ito aabot siya ng three twenty or two eighty.
Araw-araw, laging nililinis nila P F C Sanchez ang paligid ng free-range chicken para iwas sa sakit ang mga alagang manok, pati na rin sa mga potential predators gaya ng mga ahas. Bukod sa mga manok, tampok din dito ang mga alagang rabbit, gaya na lamang ng New Zealand White Rabbit, common breed ng mga rabbit. Kilala ito na may mainam na protein meat content. Sikat din ito sa mga rabbit shows at laboratory studies.
Andyan din ang American Chinchilla Rabbit. Mayroon itong salt and peppered color na skin texture. Mabilis mag-produce ng mga kit o mga anak itong breed ng rabbit. Mainam din ito para maging alaga. Mayroon ding American Fuzzy Loop at Black Californian Rabbit. Ang kagandahan sa tenth I D Demo Farm ay ang pagpapractice din nito sa free-range rabbit farming.
So kini mao ni atong gi free range rabbit dire ah, sa ten I D. So ang atong gihimo is gibalik nato, gi-practice nato pagbalik nga ang rabbit magpuyo sa iyang natural uh, kuan environment. Sa among permerong pag-practice sa pagbuhi sa free range rabbit is among gihimo, naghimo kami giilahang kanang own habitat, practice namo ang ilahang kaugalingong own habitat. So among gihimo, nagpanday lang mi og naghimo og ingani, tapos gibangag-bangagan namo kwarto-kwarto. So sa ilahang pag sa pila ka adlaw o pila ka semana nila nga pag puyo dire, ang ilang gihimo mao na tong nagbangag na sila kaugalingon.
Hindi naman papahuli ang mga pananim sa Demo Farm. Alam nyo ba? Itinayo ang Demo Farm hindi lamang para sa food production, kundi pangunahing layunin ng farm facility ay maging sentro ng edukasyon patungkol sa agrikultura.
Demo farm ito. So kami magtuturo kami kung paano namin sila turuan para sa kanilang mga skills. So i-develop namin yung kanilang skills. So pagka lalo na pa nga mga sundalo, pag retiro nila, pwede din ito nila i-apply din sa ilang pangabuhian sa matag adlaw nila nga pamumuhay. So nagtuturo din kami sa mga P Os at sa, sa mga K A at sa mga mga youth organization. Mawala yung stress natin, tapos yung food security natin, alam natin yung safe yung kinakain natin, at lalo na nga yung mga <clears throat> makatulong din sa atin na mga mga kinalan sa hanap buhay. Ito ay pang makatulong din sa araw-araw natin nga mga pang, pang, pang mga income sa aton nga pangabuhi.
Dagdag ni Technical Sergeant Cortado, patunay lang din ang tenth I D Demo Farm na kaya nating maging malikhain at mapamaraan, lalo na't ramdam ngayon ang pagtaas ng presyo ng mga basic commodities sa merkado.